Magandang araw po sa inyo, itong Guided. At ang ating reading ngayon ay para sa month of May, para sa mga Libra. Ang kanilang kapalaran, pag-ibig o relasyon, at ang kanilang pananalapi ngayong buwan ng May. So maraming sword. Maraming sword ngayon ng mga Libra, no? So ang pinaka general or environment mo ngayong May, Libra, it's about your emotional burden. So parang kalaban mo ang sarili mo ngayong May, Libra. Yung mga masasabi nating mga nagpapahirap sa iyo. Parang ngayong May is nakita mo yung mga suffering mo. Medyo mabigat lang na medyo natin. Kinukuha ko pa yung iyong ano. So ngayong May, dahil makita natin itong dito yung Two Pentacles na naka-reverse. And Ten of Swords definitely is yung emotional drowning ka ngayong May eh. Ano ba yung mga nagpapahirap sa'yo lately? Although may mga opportunity ka naman dumarating sa'yo, kahit papaano is maluwag-luwag naman yung mga dumarating. But marami kang emotional burden na nagbibigay sa'yo ng pasakit ngayon, lalo na ngayong May. And naghahanap ka ng mga tao na Gusto mo tulungan ka nila. But the reality is, ito lang sasabihin ko, yung makakatulong sa'yo emotionally is nasa iyo na mismo, nasa circle mo na. At iniisip mo na parang hindi pa rin sila yung mga tao na yon. So, sinasabi ko lang sa'yo ngayon na minsan lumingon ka din kung sino yung mga tao nasa paligid mo ngayon. Sila yung mga tao na parang iniiwas-iwasan mo, pero sila din naman yung mga tao na makakatulong sa'yo emotionally sa mga burden mo o ano. So, yung toxic mo na parang nag-iisa ka lang. Sabi, minsan pag inisip natin parang nag-iisa lang ako, nagsiself-pity ka, toxic yun eh, di ba? So, pag minsan kasi kung anong ini-engrave natin sa sarili natin, yun yung nagiging tayo. So, yung pinaka-toxic mo, lagi inisip mo na lang nag-iisa ka, na wala kang kakampi, or kung ano man na yun, tanggalin mo na yun siguro. Kasi ngayong May na to, mas marami kang mga ganong klaseng naka-attach sa'yo eh. So, huwag mong isipin na nag-iisa ka. Lalo ngayong buwan ng May, huwag ka mong isipin na nag-iisa ka. So, binabalaan na lang kita, Libra, na ngayong May is tanggalin mo yung toxic na yun. Dahil yun yung magsisira sa'yo ng mga disposition mo sa buhay. From this month through the year. So, yung pagiging self-pity mo is something na hindi magandang habit na laging isipin o maramdaman, lalo na pag nahihirapan tayo emotionally, di ba, na para nating dinidepensahan laging sarili na lang natin. So, yun lang, para hindi ka manatili sa ganong klaseng sitwasyon, lalo na ngayong buwan na to. Sumalikod ka, and then makita mo, sino ba yung nakatayo pa rin sa'yo ngayon? Mga family mo ba? Mga kaibigan mo ba? Then sa kanila ka magsabi ng mga nagpapahirap sa'yo. Sa kanila ka magsabi nung kung ano yung mga bagay na gusto mong gawin na hindi mo naumpisahan. So sa kanila ka lang din makakakuha ng tamang sagot. Dun sa mga tao na from day one nandun na sa'yo, or mula nung pinanganak ka, posible, pamilya mo, asawa mo, ang ganun. So, in your relationship mo sa tao, yung buhay pag-ibig mo ngayon is nasa point na na feeling mo in the relationship, ikaw lang laging nagdidesisyon. So, ngayon may nakita ko more on ang tumatakbo ang is about yourself. Self-pity, yung mga paghihirap mo. Although gusto mo iahon ng sarili mo sa ganun eh.
Kasi marami kang gustong panggawin o marami kang ano. So, in your relationship ngayon mo is with your family or kung sa romantic nga yun, is medyo na meron kang weight na tinatawag nila na sa akin na naka-wait ba talaga lahat na to? Wala na ba akong choice? And the relationship ba ako na lang ba lagi mag-a-adjust? May mga ganyan kang self-pity talaga. And on your financial matter, yun nga, is Four of Sword. Nine of Sword yung nakalagay dito. So, definitely naghahapit ka or dinidepensahan mo kung anong meron ka. Although, magaling ka naman pagdating sa budgeting, wala man ako nakikitang less ka ngayon dahil yung mga opportunity mo na dumarating sa'yo financially is sinisecured mo na yon. And nababother ka pa rin na baka mawala. So, baka nag-umpisa lang to and then wala na at the end or maganon. So, pagdating sa pananalapi, sinisecured mo na kung anong meron ka. At kahit na meron ka na, parang meron ka pa rin takot na baka mawala yun. So, pinaka-overall, ano, tignan ko lang siguro ang iyong angel message na kaagad. Kung bakit meron kang mga ganong pakiramdam ngayong May, Libra. Forgiveness. So, sinasabi sa'yo ng angel mo is forgiveness. Siguro itong forgiveness na to, hindi to para sa ano, hindi siguro to para sa ibang tao nakikita ko. Nakikita ko dito sa forgiveness na ito is for yourself. Patawarin mo na yung sarili mo sa lahat ng mga bagay na iniisip mo na hindi tama at masyadong defensive ka sa mga bagay-bagay. Forgiveness in a point na sa sarili mo na para makalaya ka dun sa mga tao na nagbigay sa'yo ng hirap or sa ngayon na napili mo nahihirapan ka dahil sa kanila. So, forgiveness na ano, na sa sarili mo na masyado ka nagsiself-pity, ganyan. For me yan, based on my own ano, experience lang, binabanggit ko lang, sinasabi ko lang sa'yo ngayon, Libra. Na noong mga time na lagi ako nagsiself-pity at lagi ko na lang sinisisi yung mga ibang tao at hindi ko mapatawad din yung mga ibang tao, dun ko parang mas lalong ibinagsak yung sarili ko dun sa mga gano'n na binibigyan ko ng rason kung bakit ako ganito dahil sa mga tao na yon. Which is, dahil more medyo ano kasi ako eh, sabihin natin, hindi man ako ano, talagang mas malapit akong lagi nagdarasal at mga ganon. Is ano, mas naliliwanagan yung isip ko na Humingi ako ng tawad sa Diyos o humingi ako ng tawad sa Diyos para mapatawad ko yung <laughs> sarili ko. Yung mga ganong klaseng bagay na humingi ko ng sorry kay Lord na sorry po na ganito po ako, ganyan ako, hindi ko nakikita, na lagi ko nakikita yung sarili ko, na yung mga tao na hindi ko na mababago ang kanilang isip o ang kanilang ugali, na nagiging katulad na rin po nila ako. Sorry po na lagi ko na lang iniisip ang sarili ko sa mga paghihirap ko. Pero may mga ibang tao naman naghihirap din para sa akin, hindi ko yung nakita. Kasi laging ganun ang mindset ko. So, yung forgiveness dito is hingi mo yun sa taas na mapatawad ka ng Panginoon dahil parang may nakulang sa'yo. Hindi ko ma-explain masyado yung salitang yun, unless talagang nararamdaman mo siya ngayon. Pero based on my own, ano, nung lagi kong pinagdarasal ngayon yung forgiveness ni God sa akin para mas ma-evolve ako. At patawarin talaga yung sarili ko sa mga ganong klaseng iniisip ko before. Kahit pa paano may lumuwag, kahit pa paano mas nakikita ko yung importansya ng ibang tao, kahit pa paano natatanggap ko yung mga tao na ganun talagang ugali nila. Hindi naman tayo nabuhay dito sa mundo para baguhin yung ibang tao, di ba? Tayo, if gawin natin yung bagay na ano, maging blessing tayo sa kanila, is okay na yun. Pagdating ng araw, nagiging blessing din sila sa'yo na hindi mo alam na unti-unti. Mahirap tanggapin yun actually talaga, bago mo makita yung ganong klaseng situation. So, on my part, ganon. May lumuwag talaga, definitely. Mas nakita mo na hindi mo kailangan lagi na lang sinisisi yung ibang tao or nagsiself-pity ka dahil nahihirapan ka. And, yun nga, yung month of May mo, ganon, may mga ganong klase kang ano. Wala naman akong nakikitang hirap na ano, although nagbabalanse ka naman about your financial matter ngayon. At sinisecured ka naman pagdating sa'yo, ano, dahil may trabaho ka o may pinagkakakitaan ka. So, nafo-focus ang yung buong May is yung sa self mo ngayon talaga. So, synchronicity. Thank you, angel. I trust your well-timed guidance and insight. So, kahit di sa inyong thank you, angel, is synchronicity, di ba? Kumaka yin and yang, negative and positive. Anything na ano, pagbabalance lang. So, di ba? So, kung makikita mo, ayan, pwede mong i-search ang yin and yang kung anong kanyang meaning. But for me, on my own reading ngayon sa'yo, is balansehin mo lang emotion na yun. Huwag kang masyadong Libra ka, di ba? So, mga Libra, more on ano sila yan. Hindi lang dahil balance yung kanilang ano sa inyong sign. But, Kapag pag naisip mo pa rin yung, kasi very loving ang mga Libra. So, more on sa love sila. So, pag nagbigay sila talaga totally ng kanilang love, yun na talaga yun. So, balance lang para hindi ka ma-disappoint at hindi ka rin syempre masaktan in the long run. And balance yung emotion mo na yung mga self-pitiness mo. So, kailangan mo rin tignan on the other side. Lalo na ngayong May. Para hindi mo dala-dala yung ganyang klase ng emotion pagkatapos ng May. So, ngayon pa lang, isa lang siyang babala para hindi ka masyadong mahirapan is itry mo ngayong May na busisiin pa yung sarili mo at let loose mo lahat kung ano man yan. At kung may tao kang pagsasabihan lahat ng mga problema mo, yun yung mga tao din na from day one nandun na sa'yo. Whether your partner, your family member, your coworker, na pinagkakatiwalaan mo na lagi lang nasa iyo. So, medyo emotional lang yung ano ngayon, Libra, ngayong May. So, nasa iyo din naman lahat yun. And lagi ko lang din sinasabi na anything na mga desisyon natin at gusto natin gawin sa buhay is ipagdasal lang natin na makita natin yung mga tao, no? Ibigay sa atin yung mga tao na yon na magbibigay sa atin lagi ng tamang gabay sa atin at mensahe na dala ng nasa taas. Ipagdasal lang natin lagi ang mga yan. So maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. Maraming salamat and God bless.